Uh, muli, maraming maraming salamat po sa oras na ipinagkaloob nyo sa amin. Maraming maraming salamat din sa naging parte ng Encantadia um, ng mga nakaraang taon. Masayang masaya po kami na makita namin kayo ulit. At sa mga bagong tagapangalaga, pangalaga sobrang proud ako sa inyo sobrang proud ako sa inyo. Nakakatuwang makita na nag-mature kayo, na nag-grow kayo. Ang dami ko po kasing eksena na nakasama sila. Kaya nakakatuwa na finally ay nakita nyo na sila at makikita nyo na po yung pinaghirapan ng lahat. Maraming maraming salamat po sa team ng Encantadia. Um, sa sangre ngayon na ginabayan niyo po kami Salamat sa pasensya nyo sa amin, salamat sa tiwala nyo sa amin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Encantadia. Maraming maraming salamat sa pagkakataon na biginigay nyo po sa amin mula noon hanggang ngayon. Mabuhay po ang Encantadia. Ivolyve Encantadia! Thank you so much, Ms. Gleiza. Next, Miss Sanyal Lopez. Verena, bakit ka umiyak? Eto <laughs> po. Uh, ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat dahil ayam tuloy. <laughs> maraming salamat po kasi kung hindi dahil sa Encantadia, baka wala po ako dito. Pero yan kasi pasyon <laughs> Marami salamat po sa lahat ng bumuo ng Encantadia, sa lahat po ng mga magaganda ninyong naisulat, sa kwentong na ibigay natin sa mga manonood, sa saya, sa inspirasyon na binigay natin sa kanila. Nandito lamang po kami para gampanan yon, pero kayo po talaga yon. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga boses, sa lahat ng bumuo ng Encantadia mula umpisa hanggang ngayon. At ngayon sa inyong mga sangre, mga bagong sangre, dahil nasa inyo na ang mga brilyante, kayo naman magpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan at sa iba pang mga kababayan natin dito. Yun lamang mo sa sabi ko, Ivo Live Encantadia! Abisalesh.